So what's up guys? Welcome to my channel. So magandang araw nga pala sa inyo lahat. So for today's video is uh, may dinala ditong laruan. Isang laruan uh, sa kaibigan ko lang to din. So yung problem nito is uh, ayaw pumutok. Nanitsit lang. So yun nga, first time niyang gumawa. Tas uh, yun, ayaw pumutok. So kahapon pa kami nitong uh, kinilikot para pumutok talaga, pero ayaw talaga. So ito ay size nito is uh, two fifty-five millimeter, tas uh, spray type. So sabi niya gusto niyang uh, paayos ta, tas ano, dahil ayaw pumutok, gusto niyang uh, ibutane. So ito yung laro niya, ganyan. So maganda naman yung pagkagawa niya. Yung problem lang taga, talaga nito is ayaw pumutok. So yun. Tas gusto niya lagyan ng kasahan dahil yun nga, uh, magbubutane type tayo, so kailangan may kasahan siya para sa exhaust, exhaust niya. So ito yun. So ayos naman yung uh, paggawa. So yung wooden bat niya is uh, yun, pinagawa niya lang, tas yun. So pinagaya niya yung uh, P C P type natin, yung old natin na laruan. Tas <laughs> yun, sabi niya ayaw, hindi daw nakuha. So ito <laughs> yung kinalabasan. Pero okay naman yung pagka-design niya. Yun, ayos naman. Pero sa akin okay naman to eh. Maganda naman. So yung pro- problem lang talaga nito is ayaw pumutok. So yun nga, first time. Tas yung uh, first divider niya kasi is dito. Ma malapit lang. Tapos yun lang. <laughs> Isa lang yung nilagay. Tapos yun. Ah, uh, kaya ayaw pumutok kasi yung divider niya is sobrang laki yung butas sa gitna. Tapos nandito pa sa bandang ano dito. So maliit lang yung space para sa ano dito. Tas isa lang yung divider na nilagay niya. Tas yun. Kaya nagsisit-sit lang yung putok kasi layo ng ano niya. Yan.
Travel pa siya dito. Tas ang problem pa nito is napakaliit yung dito. So, yun. Pag gagamit kayo ng one half na P V C para dito, kailangan, uh, yun, hindi siya medyo mahaba para pumutok. Ta, ito kasi is mahaba pa yung dadaanan niya. Ang laki ng chamber, tapos yung ano niya dito is maliit lang. So, yung sa uh, female adapter niya is uh, one half, tas yung butas nun is ma napakaliit. Ayan. Para dito sa male, uh, female. So, kaya ayaw pumutok, yun nga. Dahil din sa divider, tas long barrel pa to, mga siguro. Pinutulan to ng mga ilang dangkal, siguro mga dalawang dangkal. Ang haba kasi nito guys. So, since nandito na to, uh, hindi natin kasi ito mapapalitan ng kasahan kasi nga, yun nga, yun. Uh, papalitan na talaga to ng bago, lahat dito. So, ito lang yung uh, gagamitin natin, tas papalitan natin dito ng uh, three fourth na female adapter. So, yun, wala tayo. <laughs> Female. Naubusan tayo. Yung dito sa valve na gamit natin ito. Ito yung isasalpak natin dito. Yung itong female adapter na to. Ganitong size. Yan, female na. Ito yung ilalagay natin dito para mas malaki yung butas patungo dun sa uh, barrel. So, yun. Yun. Pero may ano na ako dito eh. Yan. Ito na lang yung gagamitin na ko para medyo madali na. Yan. Naka, may ano na siya, kasahan, tapos yun. Instead ito, papalitan natin to para ito na lang yung sasalpak natin. So, need tayo dito ng L, elbow, tapos yung uh, ganito. Wait lang. Ito. Para dito sa mag-aabang dito sa chamber. So, yung chamber, tapos yung female, tsaka ito, kadugtong na dito. Yan. So, forma ganyan na yan. So, yung nilagay kasi yung una dito is uh, pang one half, tas napakaliit ng butas niya. So, papalitan natin since uh, three fourth naman, uh, pang three fourth naman yung T natin. So, lalagay natin dito is pang three fourth din. Kasi pag ito pa yung lalagyan natin ng uh, bolt action, ito, malaking trabaho na naman kasi nga, yun. So, Nasisira pa yung ano natin. Sisirain lahat to. <laughs> So, para konti na lang yung trabaho, tatrabahoin natin. Papalitan na lang natin ng barrel at saka bolt action. Yan. Yan. So, ito, since wala naman tong gamit. Pero gagamitin ko to sana sa pangtiksay. Yun. So, since wala pa akong ginaw- nagawa, uh, dito na lang natin isasalpak. Sa ano. Yan. Para mas okay din naman. So, yan. Need lang natin dito is uh, three port na uh, elbow, tapos yung uh, female adapter na three port. Yan. So, dito din sa chamber niya, uh, ano ba to? Uh, gigibain natin to. <laughs> Since, uh, pero meron naman siyang ano, uh, isang chamber, ganito. Pero, yun nga, o, ayos pa naman to. Sayang naman kung itatapon lang. So, puputulin lang natin dito. Tapos, lalagyan natin ng two dividers dito. Tsaka dito yung female. Female adapter. Yan. Tapos, valve. Yun, valve at yung gas tank niya. So, gusto niya kasi uh, palitan to. So, butane type. Yan. So, isa lang yung ano nito eh. Dividers ito. <laughs> Ang lapit lang. <laughs> Dito lang. So, yun. Dahil first time niya gumawa. So, ayun. Naiintindihan naman natin. Dahil, yun nga, first time. So, yun. Gawin, gagawin na natin to para, yun, puputok na to. <laughs>